So yun, oh, at nagsimula na mga kabady. Yung puro green yung naglaban, oh, yung nauna. Fight na! Yan, match na! Yuhuu! Woohoo! Talaga, grabe. Ano na si Bitoy, ah. Grabe, tumakbo. Tapos yung kalaban niya dito, malayo pa. Woohoo! Ayun na, oh. Yay! Ay, grabe, oh. What's up? At magandang araw no sa lahat ng viewers. Yan. So, panibagong araw, panibagong video naman yung ating pagsama ngayong araw. So, ngayon pala ay ah uh, pupunta kami sa bahay, no? Kasi meron na namang karera ng motor bangka. At siyempre kasama ko si Otol. Ayan si Otol, oh. At si Nini, kasama ko si Nini.
Ayan, ang daming bangka oh, mga kabinso.
Ayan, at yan to, uh, titingnan natin ngayon kung uh, ilang motor bangka ba yung nag-entry, yung magkakarera ngayong araw, no? So malalaman natin ngayon kung sino yung uh, mag-champion, kung sino yung first, second, at yung mga competition prizes, no? So malalaman natin kung sino yung pinakamagaling, pinakamabilis. Alright, so abang-abang lang tayo.
Dami mga bangka, oh, dami oh.
So yung nakaraang ano, karera, bali apat, apat lang yung sila na nagkarera.
Mga kuya oh.
Yung si Bitoy at saka si William at saka yung mga Basya, no? So ngayon, baka marami siguro yung nag-entry kasi piyesta. So tuwing piyesta dito sa San Pascual, ah uh, meron talang karera ng motorbangka, no? Yan, sa mga gustong uh, sumali pala sa karera, yan, punta lang kayo dito sa Burias Island, San Pascual, Masbate. Alright, so tuwing Mayo po, ah uh, Mayo sixteen, seventeen yung piyesta dito talaga. Yun, at andun yung mga motorbangka, no, sa bandang gilid. Ayun, no. Ah, hindi masyado makita kasi medyo malayo pa. So dahan-dahan lang yung takbo ni Otol sa bangka, no, kasi uh, hindi pa naman nagsisimula siguro. Uh, hintayin na lang natin na magsimula, no. So time check, uh, alas dos kuwarenta y singko ng hapon, no. So malinaw naman yung dagat. Ayan, at andun yung mga uh, buya, no. Tsaka ano pa sa unahan yung buya. Medyo malayo. Ayan, at andun yung mga tao sa may boulevard, oh. Napakaraming tao.
Ah, Di ko no, ki Ricky nga turusa.
Ha?
Bro.
Ay na.
Tara, kita bro, may ko siguro.
Sugod na.
Oh, try.
Ayan.
Agan.
Dito pala yung kasali sa karera, oh. Yung kay Ricky, no? Yung Tulusa. Ayan, yung maliit, kulay green. So, andito na yung mga ano, yung mga manonood, no? Andun, no? Ala.
Buto buto.
Andito. Ayan, oh. Ayan, ang bilis. Bilis tumakbo. Ay, grabe, ang bilis na tumakbo niya, no? Ang galing, oh. So, andito yung buya, oh. Ayan, ayan yung buya, yung kulay pula. Yung parang bula, yan, oh. Ayan, oh. Oh, andito yung mga manonood, no? So, kagaya ng dati, dito kami nagpwesto sa may ah, Bakawan, yung sa may Katunggan, oh. Ayan, oh. Ayan yung mga bangka. Ang dami, oh. Ayan, doon. Yung iba naman, ano sa may pier, doon sa bayan, ayun, oh. Yung malayo. So, dito lang kami kasi medyo hindi mainit kasi mayroong mga bakaw, no? Yung mga puno. Alright. Alright, so andito yung mga manonood, no? Ayan, no? Yung mga, yung taga San Rafael na bangka, yan doon, ano doon. Ayan, no? Yung malaking bangka parating. San Rafael yan. Dito yung mga motor bangka.
Orang buya, oh, yan na rin buya sa.
So, andito kami sa Bakawan, no? Dito kasi, kasi uh, hindi mainit dito masyado. Doon kasi sa pier, no? Sobrang init doon, no? Grabing init doon. Oh, hindi pa naman nagsimula yung uh, karera. Kaya dito lang muna kami. So mamaya pag nagsimula, ah, punta kami doon banda. Sa medyo malalim para makita namin uh, nang malapitan yung mga bangka na kasali sa karera, no? Ano yung isang buya sa malayo, medyo ma- So abang-abang na tayo.
Ha? Mo maganda basta mahulbot ang buli sa kabayo kanang lalaki mag-ispati magiblat sa babae.
Ayan. Right. La. Parang maabutan yung nauna. Ang bilis, oh. La.
Layo ng ano ah, buya. So yun.
Tuyok.
Oop. Yan na. Oops. Ayan na oh. Alright. So dito oh. Yan. Ang layo. Layo ang distansya oh.
Tingin mo to. Ang gigitoy.
Napakalayo no.
Ah. Palakpak na magmaayo.
Ay,
Layo ng ang layo ng isa no.
ayan oh, ang layo oh. Ang layo ng distansya. Ang daming tao sa pier oh. La. So bali dalawang ano pala, dalawang ikot pala to sila. Ayun oh.
Ang layo ng bayan mga kadil.
So ikot sila doon sa isang buya no. Ang layo namin eh. Ah, medyo magalaw yung ating camera no. Naka-zoom kasi. Ayan. Oops. Ikot na naman. Yun.
Pero ba ng makina?
Punta naman sila doon sa malayo. Malayong buya ay, hindi kayang abutan ah. <clears throat> Napakalayo ni kuya oh.
Hindi na yung makina dito.
Ang layo naman.
Anong gilaban natin?
Ang layo ng distansya oh. Hindi kayang abutan yun oh. Oops.
Rider naga.
Umikot na naman.
Rider naga.
Ayan na sila. Ayan. Ayan si kuya oh. Oh. Napakalayo ng distansya oh.
Ay, wala, hindi kayang abutan. Hindi na kayang abutan yon. Layo. Napakalayo ng distansya, oh.
Finish line na dito eh.
So, bali andito yung mga manonood, no? Nandito, oh. Ito yung mga manonood dito.
Ah,
Oops, fifty meters. Layo.
sabihin mo pa
fifty meters yung layo.
one hundred meters oh, ang layo.
Wala na, wala na, wala na. Hindi kayang abutan yan. Ah, halos hindi na makita dito sa camera, oh. Layo.
Tuyo pa.
Oh, umikot pa rin. Tatlo, tatlo pala, tatlong ikot. Ayun si kuya, oh. Ayun, oh. Yung kalaban niya, andito pa. Layo na ko. Wala na. two hundred meters ang layo. Oh, panalo na.
Aso, wala na.
May nanalo na.
Finish line na.
Ayun, oh. Diyan sila umikot sa may bangka na yan, oh.
Ano pa finish line na ito ay? Ah. Ano?
Alright.
Punto pa mo ito eh.
one zero. So, andito yung pangalawa, no? Ay, wala na. Parang bunot na iniwan, no? Hala. Bigla na lang iniwan ni kuya. Yung kay, ano yan, kay uh, Ricky. Yung kapatid ni Don Cat Official, no? Yung nauna. Grabe bilis, oh. Bigla lang iniwan yung malaki, ah. Kawawa naman si kuya.
Ako ko ako eh.
<laughs> Malaki kasi yung kalaban niya, yung maliit, yun yung nauna, yun, oh. Tumatalsik-talsik pa yung tubig sa, ano, bangka, sa tagiliran.
Tagiliran.
Uy! Ayun. Nandito yung kalaban, oh. Parang lumipad na, oh. Parang lumipad na sa bilis, kaya lang hindi siya makaabot dun sa isang maliit. Yung maliit yung nauna. Yung sa kapatid ni Don Cat Official, no? Si ah uh, Ricky, si Kuya Ricky pala.
Tambakan aw.
Sabi dami nang nanood dito.
Ayun yung mga nanonood dito. Oh. Panguhat po sa imong kauban. <laughs> Taon sa naman. <laughs> Mura magbunot gibiyaan. Laka.
Wala to dito kanang gini gumay ito kanutos.
Grabe oh.
Wat-wat pa gani oh.
Wala na, wala nang kapanapanalo yung malaki.
Wat pa gani dako.
Hinintay pa niya yung malaki oh. Ay grabe pag ano, yung tambutso oh. Yung tambutso ah, nasa tagiliran yata. <laughs> Paitaas yung ano ng ano ah.
May kaya kompresyon.
<laughs> Paitaas yung ano ng usok. Yung buga ng usok oh, sa tambutso oh. Oh, parang tubig na pumapaitaas oh. Grabe oh.
Ya, inawaran.
Wala, wala sinabi.
Nagay inawaran di.
Simula na yung pang-apat na uh, entry no. Bali tatlo sila. Ayan oh. Uy. Grabe ang bilis nung isa. Ang bilis. So yung isa, andito na iwan. <laughs> Kawawa naman yung isa na iwan, ang layo oh. Oh, yung dalawa doon na. Parang palyado pa yata yung makina ng isa oh, yung nahuli. Nahuli na nga, palyado pa yung makina. Layo.
Bilang ko man kanimon.
Yan na! Hala! Grabe bilis oh. Naguguhit yung dalawa oh.
Bilaw.
Yung isa kawawa naman. Nandito, ang layo pa. Nakaw! five hundred meters. <laughs> Wala na itong isang pag-asa oh. Ay ito.
Oh, sana naman kaya dyan sa ro. Ay tama.
Palyado yung makina ng isa. Ay, wala na, wala na. Kawawa na si kuya.
Tara, tara. Tara.
Yun na!
Eh. Aduh, tara na. Oh.
Sige!
Allah. Adios. Hindi makalagbas. Makalabas. Makina.
Ayun, dalawa oh. Ala! Naguguhit yung dalawa oh.
Allah.
Ayun na oh.
Adios. Hindi makabaya. Kabaya kayo.
Ano?
Sa isaw niyo, mali ko na dyan sa buya.
Ayun na oh. So, na nahuli si ano, William no. Nauna naman si Bitoy. Gaya ng una, William versus Bitoy, panalo si William. So ngayon parang lamang si Bitoy. Oh, so hindi pa natin malalaman no kung anong mangyari dito. Kasi iikot pa sila eh. May isang ikot pa. Ayun na! Yun, binilisan na oh. <clears throat> Ayun na! Nauna na si William oh. Hello! Sige! Yun! Humabol na. Yun na nga. Wala na. Panalo naman si William. So, ayun na! Kaya pa yung abutan. Kasi may isang ikot pa eh.
twenty na kinabi ko ito. twenty. May pa matoy.
Di na.
Panalo si Bitoy, no? Yung nakaraan, nung nakaraan pala, panalo si William, ngayon naman panalo si Bitoy. Right. Yun, bilis oh.
Iyandagan bagang Sige kayo.
Ayun, at nagsimula na yung panglima, no?
Uy, nga kiriki.
Ayun, oh. La!
Murag na si Bitoy mo champion ah.
Grabe, oh.
Ano sa Bitoy mo champion?
Hinahinayan ra gani.
Ni Bitoy pati, may mo mo ka na
Doon na lang gani.
Murag pa champion na si Bitoy.
Ayan na! La, ayan na! Woohoo! Si Bitoy yata nung nauna. Ano, oh. Yung kay Ricky, andito na huli.
So, ang kiriki katawa lagi noon.
Ang layo ng ano ah. Yung kay Ricky.
Ah, naparahan ang ki Bitoy.
Ah!
Ang kay Bitoy.
Wala na si Bitoy.
Parahan na.
Patay na si Bitoy.
Malas.
<laughs>
William to na eh. William to na eh.
Bitoy. Biyawan si Bitoy. Putang ina. Di ay.
Wala na.
Hindi lagay sa nga mabiyaan.
<laughs> Ang layo na. Si Ricky na lang tsaka si Gandara. Patay.
Di pa kaliko. Kalipay pa.
Layo na kaya. So, di na option ay.
Dugay kaya ito ni Puyo dayon.
Ipauna kaya niya oh.
Duha na
Bago pa ni Bulo.
So, pagkalayo ah.
Ah, palyado.
Bawo ka kani.
So,
Palya putang ina. Kasi mo bitaw eh.
Ilaha magyapon na. Ilaha gyapon na. Ilaha na. Tungtong nagdana. Di ka. Oh, katungtong nagdana. Mga ilang duwa ilang ipatis ka.
humahabol si Ricky oh.
Kanoy.
Huwag palyaman yan, grabe aga.
Kana kamalasan. Tang ina makina yan.
Pumalya naman yung kay Bitoy dati.
Kaduha na bitaw diri, karira karon ana.
Nung una, pumalya ngayon, pumalya na naman. Wala na talaga si Bitoy. Ito na yung final yata eh. Champion Gandara!
Gandara oy.
<laughs> Gandara yata yan eh.
Gandara oh.
Ay, hindi. Iba, iba, iba. Johnny, Johnny, ah, Jane. Princess Jane pala yun. Akala ko Gandara eh. <laughs> Woo, Ricky! Yung kapatid ni Don Cat Official, no? Pangalawa. Kasi yung kay Bitoy, yung sanang nauna, kaya lang pumalya lang yung makina. Nasira. Patay na. Kwarta! <laughs>
Kamalas ni Bitoy. Kaduha na gyud. Itong una, yan ito.
Woo!
Itong una, diri mo tuman nasyo na pati ay. Kung Abril pa kaniyo. <laughs> Karon ilampas na mo.
At kay Sir Milgabo pala, shout out. Kay Ma'am L B. Kay Ate Astig pala. Ah, shout out sa iyo, te. Right, mga kamari, ah, tapos na, no? So, panalo yung Princess Jane. Ah, pangalawa yung si Ricky, yung kapatid ni Don Cat Official, no? Ayan, at maraming maraming salamat sa mga viewers sa nakaabot sa dulo na aking video. Ah, shout out sa lahat ng Buras Vlogger, no? Sa lahat ng bumubuo ng Sword Family. At kita-kita lang po tayo sa aking next video. At maraming salamat din pala sa mga uh, viewers Luzon, Visayas at Mindanao. Lalo na siyempre sa mga bayaning F W. Ingat po tayo palagi at mabuhay po tayong lahat. So hanggang dito na lamang. God bless at bye-bye!